No signal, pero with power. Tama naman lahat ng settings. Try ko muna palitan power supply. Hi guys! May i-share na naman ako sa inyo tungkol dito sa video na nakita nyo. Ito ay <clears throat> tinawag sa akin kagabi. No, akala ko eh madali lang gagawin. Kasi dati ko na tong customer, unang tumawag sa akin, wala daw lumalabas sa TV nila. Pinuntahan ko, tapos nakita ko sira yung HDMI cable, yung video cable, kaya hindi lumalabas sa TV. Pero nagko-complain na rin sila, minsan daw nawawala. So ang mahirap kasi pagka yung nagto-troubleshoot ka, tapos eh nandun ka eh, hindi naman nawawala. Pag ina-advise ko naman sila na baka maluwag lang yung kable sa likod ng box, pag ginalaw-galaw nila, umu-okay naman. Kaya pinuntahan ko na rin kahit gabi na kasi iniisip ko na baka saglit lang ang gagawin. Basta ito lang ititip ko sa inyo, pagka merong nawala ng signal, minsan eh natatawa ko dun sa mga nag-a-advise. Sinasabi dish agad, gagalawin agad ang dish. Yun ang wag na wag nyo gagawin. Pagka nawala ng signal ang cable box nyo, satellite TV box nyo, huwag kayong sa dish agad pupunta. No? At checkin nyo muna yung mga number one, yung connection sa likod. No? Tapos meron ding ako na-encounter na minsan, power supply lang. Naglo-low voltage yung power supply. Parang adapter niya, kaya kinakailangan lang palitan. Kaya mahalaga meron kayong pang testing. Tapos yun nga, LNB or unit na. Yan ang karaniwan. Pero itong kagabi, medyo kakaibang case ito eh. So, unang ginawa, nagpalit ako ng power supply, wala pa rin signal. Tapos eh, tinignan ko yung LNB. O, pinalitan ko yung LNB. Pagpalit ko ng LNB, wala pa rin signal. No? So, syempre, baka box. Eh, may dala akong box lagi na pan-testing. So, Pinalitan ko yung box. Eh, yung bagong box na kinabit ko, wala pa rin signal. So, it turns out na yung linya pala mismo, luma na. Kasi itong subscriber na to, dati eh nakasignal. So, nagpalit sila ng GSAT. Yung existing wire nila, panahon pa ng signal ang gamit nila. At since nag-GSAT sila, matagal na rin, ilang taon na rin na sila gumagamit ng GSAT. Kaya yung wire ang ano, so kaya natagalan ako. Naglatag ako ng panibagong linya. Napakalaki pa naman ng bahay.
Nagpalit na tayo ng LNB pero wala pa rin signal, kaya binalik ko yung lumang LNB na trace na natin yung sira. Ang sira niya ay yung wire, pinakalinya, sa linya nagka-problema. Masyado na mataas ang resistance, kaya mababa na ang signal power tsaka yung quality. Wala talaga, zero. Kaya medyo nahirapan tayo mag-troubleshoot.
So, yun lang titip ko sa inyo, no? So, huwag kayong magpipihit agad ng dish pagka nawala ng signal. Basic lang muna. Check muna connections, tapos yung mga accessories, power supply. Yung mga, kasi pagka ginalaw nyo agad ang dish, tapos hindi pala yun ang problema, mahihirapan na kayo mag-trace, no? Kasi kahit na mahuli nyo yung tamang sira, tapos hindi kayo marunong naman mag-align ng dish, eh hindi nyo mapapagana yan. So yun lang, share ko lang sa inyo yung experience ko kagabi na sana eh makatulong doon sa mga nagta-troubleshoot na kanilang ma-encounter na problem sa kanilang cable TV na satellite TV. So yun lang.